Every time we talk about you as an actor, uh, we always say the word brilliant. Alam mo yun? Do you know that you're brilliant?
Ah, hindi ko po masyadong iniisip, Tito Boy. Ako lang po, basta ginagawa ko yung trabaho ko sa, sa higit na makakaya ko, sa binibigay ko talaga lahat para, um, siyempre pinahahalagahan natin tong mga trabaho natin. Um, bibihira lang yung nabibigyan ng mga ganitong klaseng pagkakataon, lalo na maging artista. And uh, feeling ko napakaswerte ko na nandito ko, kaya every time na mabibigyan ako ng chance na uh, magpakita ng talent or kakayahan, talagang ibinibigay ko talaga lahat. Hindi ko iniisip na galing o ano, basta kung ano yung best na kaya kong gawin, yun yung binibigay ko talaga.
Habang ginagawa mo ang Pulang Araw bilang uh, Colonel Yuta na kamuhi-muhi, you were shooting for Green Bones.
Yes.
Uh, kung saan ang iyong papel naman ay isa ring kriminal base sa aming pagkakaalam ngayon sa trailer, uh, si Domingo Zamora. Paano yun? Paano mo ginawa yun?
Well, tama, Tito Boy, napagsabay ko yun habang, habang ginagawa ko yun. Uh, nagkasabay silang dalawa, nag-overlap. Uh, madalas nag, uh, naglalagari ako from set to set, from location to location. Madalas malalayo yung mga location namin. Pero siguro bukod dun sa, sa talento, ang pinaka talent siguro dun, bukod dun sa pagiging aktor, ay yung pag mabilis kang mag-switch off dun sa mga characters na ginagawa mo.
At mabilis ka?
Opo, nagagawa kayo ng, well, siguro uh, mas madali kumpara sa iba. Dahil siguro, Tito Boy, importante na makilala mo yung mga characters na ginagawa mo eh. And pag alam mo na yung character na, um, na ipoportray mo, pag nandun ka na sa set na yon, madali mo nang i-adjust kung ano yung mga, mga kailangan mong gawin dahil kilalang kilala mo na siya.
Gaano ka kasama sa Green Bones?
Ah, mm, paano ba?
Or is that, or is that spoiling the story?
Hindi naman po. Um, si yung character ko po kasi dito, si Domingo Zamora, uh, noon pa lang, medyo notorious na kriminal na talaga siya.
Oo.
Hanggang mapasok siya, hanggang sa makasuhan siya, nasentensya at mapasok dito sa loob ng isang penal colony na to. And uh, yung kasamaan niya sapat para, alam mo yun, para mailagay sa isang confined na lugar at pagbayaran yung, yung mga, mga nagawa niya.
Kanyang mga ginawa.
Opo.
Pero hindi pa natin pwedeng sabihin kung bakit mo pinatay ang sarili mong kapatid.
Yes, yes, hindi po <laughs> pwede dahil, oh.
Pero uh, yun ang kwento. Halimbawa kung sasabihin mo ang linyang, ano ang ginawa mo sa anak ko? Na iba't ibang klase ng galit. Uh, just to teach us, <laughs> to teach us uh, non-actors how to do it. How would you do it, Dennis?
Anong ginawa mo sa anak ko? Anong ginawa mo sa anak ko? Parang ganun.
Hala ka. Oo.
Parang ganun, parang ganun lang.
Di ba? I mean, there are people who can act, and there are people like me who <laughs> cannot act. But I'm just so, I'm just so proud to be in, I am always proud to be in the company of actors. Totoo yun.